Inilantad at direktang pinangalanan ni Mayor Isko Moreno ang mga lalay at lolong na mga opisyal ng City Hall ng Maynila sa nagdaang administrasyon ni Honey Lacuna. Sa kanyang talumpati ay unang pinangalanan ni Mayor Isko itong si Jonathan Garzo, kung saan nag-cash advance pa di umano ang walang iya ng one hundred thirty-two million pesos noong May nine, tatlong araw bago ang eleksyon.
Just one day, in one day, they authorize one person to draw three checks in one day. Kaya siguro may bolt sa opisina ko. Isang tao lang, isang araw lang, May nine, three days before election, pinag-cash advance ng one hundred thirty-two million pesos. Ayan po siya. Mind you, and let me repeat, in one day, one hundred thirty-two million pesos. Ang pangalan po niya, Jonathan Garzo. Kahit na ipinagbabawal ng Omnibus Election Code, ang titigas nyo, ang lupit nyo, para kayong alkohol, wala kayong patawad sa mikrobyo. Eh basura kinukuha niyan eh.
Pangalawang pinangalanan ni Mayor Isko itong Assistant City Administrator sa katauhan ni Joy Dawis Asuncion na gumastos ng six hundred eighty-three million pesos gamit ang trust fund ng syudad noong January hanggang March kahit hindi ito otorisado.
Isa pang mataas na opisyal ng City Hall, lilingunin natin sa tawag na Assistant City Administrator, nag-transfer ng malaking pondo from General Fund patungong Trust Fund. Yorme, wala naman pong masama doon, nag-transfer lang pala. Eh anong ibig kong sabihin? Gumastos ng six hundred eighty-three million sa Trust Fund at bawal, hindi tama, hindi otorisado. Nung mabubuking na, inutusan mag-transfer from General Fund upang ibalik sa Trust Fund. Ang pera, six hundred eighty-three million pesos. Ayan po siya. Joy Dawis Asuncion. Anong buwan? January to March. Nang walang authority. Ibig sabihin, winawaldas natin yung trust fund, and the basic concept of trust fund, that fund has dedicated or merong takdang gamit. Eh nagalaw. Kung saan ginalaw sa mga manonood, pumanatag kayo. Aalamin po namin yun.
Pangatlong pinangalanan ni Mayor Isko ay ito namang si Fernan Bermejo na kagaya ni Garzo ay nag-cash advance din ang loko ng kagimbal-gimbal na halaga na tumataginting na six hundred forty-one million pesos.
Sa kasagsagan ng eleksyon, isang empleyado ng City Hall, ang pangalan Fernan Bermejo, nag-cash advance ng six hundred forty-one million pesos, Councilor Jong Isip. Kasi baka nagtataka kayo, bakit walang pambayad sa ten point two billion. Service rendered, product received, product used, and so on and so forth. Nasaan ang pera? Unti-unti ko nang ipinamumulat sa inyo kung nasaan ang cash. Ayan po siya. Kung kanina, si Joy Dawis, first honor. Ito po, magna cum laude.
Huling pinangalanan ni Mayor Isko ay itong si Attorney Marlon Lacson na binansagan ni Mayor Isko na summa cum laude dahil sa kagimbal-gimbal na halaga na umabot sa one point one billion pesos na di umano'y dawit ang pangalan niya, kaya pala pati pangbayad sa kumpanya ng kolektor ng basura sa siyudad ng Maynila ay wala na.
Ang susunod, ang summa cum laude, Attorney Marlon Lacson, amounting to one point one billion pesos. Sila ba'y may krimen na ginawa? Hindi ko po alam. Ano bang ginawa nila sa pera? Hindi ko pa po alam. Pero sigurado ako, one way or another, malalaman ko rin may kina, nakinabang dito sa sesyon na ito. Anong ginawa niyo naman sa Maynila? Wala na ba kayong konsensya? Puro na lang ba kayo si ako, si ako, si ako, paano ako? Wala na ba tayong kahihiyan? Nawala na ba sa atin yung pagmamalasakit sa kapwa? Puro kayo J O, J O. Tingnan nyo nangyari sa syudad. Makapagbintang pa kayo sa kampanya, wagas. Hindi ko lang talaga kayo pinatulan ng kampanya eh. Bakit? Ipinagpasa Diyos ko. Bakit ipinagpasa Diyos? Eh, ang hirap ng paliwanagan, ang taong nagtetengang kawali. Salamat naman sa Diyos. Awang-awa ko. Totoo lang. Magtatatlong linggo na ako hindi mapagkakatulog. Paano babangon muli ang Maynila? Sa sampung bilyon ang utang natin, ang pondo natin, dadalawampung bilyon. At the rate we're going, our P S services amounting to sixty percent of what? Of twenty billion? That's fourteen billion. And you still have about six billion. And you have a bayarin at ten billion. How can we operate?
Sa mga lolong at lalay ng Manila City Hall sa nagdaang administrasyon ay ito ang mensahe ni Mayor Isko Moreno para sa inyo.
To these individuals, whether you are still in the City Hall or not, I'm ordering you to submit your truthful liquidation report in accordance with the government rules and regulation. You know the drill. You know the consequences of what you did. Para po sa kaibuturan ng ating mga kababayan, pumanatag kayo. Baka maitanong nyo dyan habang nagko-comment kayo sa, sa Facebook, anong gagawin sa kanila? I already stated it. We'll just focus on first things first. The garbage crisis, the peace and order of the city, and we will go after them.